Magandang umaga sa inyo lahat. Uh, I think nakita nyo na naman sa thumbnail ko ano ito test ride natin ngayon. Andiyan lang yun somewhere. Hukayin natin yan, hukayin natin. <laughs> Woohoo! Pagsisibakin natin itong mga naka-big bike na to. Kakainin natin yung <laughs> very flickable. Sibakin natin tong araw na to. <laughs> Okay, top speed natin to. <laughs> Nag one twenty siya! Alright. Ano? Papalag ka? <laughs> Kaya natin sila. Kung bago kayo sa channel na to, ang main content ko talaga dito is mag-test ride ng mga big bike. Dahil sa kadahilanan na wala kasing market ng mga maliliit na bike dito. Kaya nung nakita ko tong bike na to, talagang lumuha yung mata ko dahil napaka-rare nitong bike na ganitong klaseng bike, ganito kaliliit na displacement dito sa Kuwait kung nasaan ako. <laughs> Tulak! Kaya nung nakita ko tong bike na to, sinabi ko hindi pwedeng hindi ko siya test ride. Part ng test ride ko yung top speed. And of course, ita-try natin sa cornering. And then, pag-uusapan natin yung specifications. Unang na-feel ko sa kanya, comfy siya. <laughs> May possibility ako mag-slouch dito yung riding position ko. Siguro katagalan. Pero comfy siya, comfy. And napakagaan. <laughs> Very flickable. <laughs> Parang ako may dalang bike. Sa gaan niya. Sibakin natin tong araw na to. <laughs> Sibak! Pero sa Pilipinas mo to gagamitin talaga. Uh, so, solve na solve to sa EDSA. Uh, mga maliliit na bike eh, talagang para dyan. Para sa mga traffic. Pero parang kasi bulky siya ng ano, nung N C seven fifty na ni-review natin. Pero ubra yan, masisingit-singit mo yan.
Hindi naman talaga built tong Gixxer para sa ganito na high speed. Siyempre gagamitin mo to dun sa kung saan siya nababagay. It just happened na ang mga grupo ko dito puro mga naka big bike. Kaya sila yung kasama ko ngayon. Okay na okay to sa ano, pang long ride na chill lang kumbaga. Sa totoo lang mabilis yung ano niya, yung arangkada niya. Ramdam ko, galing ako sa sports bike and nararamdaman ko mal-, mabila-, mabilis yung sipa niya. Kaya lang, ayun niya, wa-, wala siyang top end. Nararamdaman ko na kanina, wala siyang top end. What I meant was, uh, hindi mo na maramdaman yung hatak niya pag nasa, nasa high gear na. Pero gaya na sabi ko, hindi ka naman bibili nito para ipangkarera eh. Or ipang mabilisan na takbo. Tipong pang chill-chill ride to and, uh, city riding of course. Pero yung mga biglaan sigalpot, like nakastop ka and then biglang kailangan mo marangkada, maasahan mo tong bike na to. Ang lakas, malakas yung sipa niya kasi napaka-torquey niya. Let's test the brake again. Alright. Ang lakas yung brake niya, humahanga ako sa brake niya. Ang galing, ang galing. Yung mga bike na dala nila yan, mga common yan dito. Mas malaking chance na pagtinginan ka dito pag ito dala mo. <laughs> Kasi nga napaka-rare ng bike na to dito. Ang bilis umalpas. Ah, sa galing pa yung singit-singit. Kaya sila magsigalputan. Medyo basa yung kalsada din. Ah, hindi rin magraratratan to mga to. Delikado. Safety first, safety first. Smooth na smooth siya oh. Wala ka na maramdaman na vibration. Wow. Okay, top speed na natin to. So, <laughs> one one two, one one three, one one four, one one five, one one six, one one seven, one one eight. Yumuyuko pa ako, pwede ako tumayo habang naka top speed. Na para makuha natin yung top speed, kailangan yumuko eh. Para maging aerodynamic. one one nine, one twenty! <laughs> Nag one twenty siya! Nag one twenty-one! Okay, one twenty-one top speed niya. Oh, talagang inaman ako ng karera nito, hindi na nadala ah.
<laughs> Wala kang kadala-dala! <laughs> Mukhang di ako makakapag-banking-banking ngayon. Na po. Umulan eh. Basa ang kalsada. Oh, mukhang tuyo eh. Pero I don't think so. I won't. I won't do it, baby. Too risky. Uy, shit, shit. Shit, shit, shit. <laughs> What the fuck is going on with me? <laughs> At least na-try ko sa ano, sa off-road. <laughs> Alright, Suzuki Gixxer F I one fifty-five. So, one hundred fifty-four point nine c c siya. And meron siyang fourteen horsepower. Okay siya sa pang long ride. Relax na relax ka naman sa kanya. Tsaka ang ganda ng suspension niya, sobra. Napakalambot. Hindi ko in-expect na ganyan siya comfy. <laughs> Ang lakas niyang sumibat. Ang lakas niyang umarangkada. Uh, kaya lang medyo nakulangan ako sa, ano niya, sa dulo niya. Parang bitin ba? Pero hindi mo naman kasi bibilhin to dahil sa top speed niya eh. Bibilhin mo to dahil uh, gusto mo tong ipang long ride uh, or ipang araw-araw na comfy comfy. Pwedeng pwede sa off-road actually dahil sa, sa ganda ng suspension niya. Ang ganda rin ng ano, ng side na to. Tsaka ang sexy niya. So meron na siyang S E P, which is a Suzuki Eco Performance. Napakatipid niya. Ah, pansin ko sa kanya, ang tipid niya. Ang tipid niya sa uh, gasolina. So ang price range nito sa Pilipinas is ninety-one thousand nine hundred, something like that. Naglalaro, naglalaro siya sa ganong, ganong presyo. And meron siyang five speed transmission, one down, four up. Yung front tire niya is uh, one hundred by eighty. And then yung rear tire niya size is one hundred forty by sixty. So seventeen inches yung gulong niya. Nasa iyo na yung kung gusto mong palitan ng gulong na mas malapad. May clearance pa dito eh. So mapapalitan mo siya ng malaki-laki pang gulong. Electronic ignition na siya. Tapos ito yung isa sa safety feature niya. Yung, so kailangan mo i-hold yung clutch and then start mo. And then may kill switch na rin siya. Alright. Fun to ride. Maganda yung forma. Tapos comfortable yung riding position mo. Hindi rin siya ganun kataas. Anyway, pakita ko sa inyo yung ano, riding height niya. Ayan, yan, nakaganyan ang dalawang paa ko. Oh shit. Ayan. Ay, eh, mas comfortable pa to, kaya lang medyo nakaharang na yung, yung foot peg eh. Kaya, pero abot ko siya sa, sa height ko na five six and sixty kilos. Yan, ganyan ang height niya. Alright. Okay, next week. Ito yung test ride natin next week. Z X ten R. <laughs> You know, <laughs> meron na din dito. <laughs> Meron, gusto nyo ba? Saglit lang, kuha ka na kayo. Thank you din, thank you din. Thank you din, thank you din, thank you.
Pwede mo rin sa kanya gawin yung clutchless shifting. So, kailangan mo lang i-off yung throttle and then shift ka pataas. Mape-perfect mo yan by practicing. So, i-off mo lang yung throttle. See? See yung gear na. Mapasok na siya yung gear. Same din yan ang ginagawa ng mga quick shifter. Ibang quick shifter like nung Basas. Ino-off niya lang yung throttle mo para makapag-shift ka. Though ang, ang, ang pinagkaiba niya, sa quick shifter nakababad ka sa, sa throttle. Tapos siya na yung bahala mag-off ng throttle mo para maipasok mo yung gear. So ganun din yon. Gagawin mo lang, ima-manual mo lang, ikaw yung gagawa. Ikaw yung mag-off ng throttle. See, nasa third gear tayo. Off natin ang throttle, then up yung ano, gear. Ayan yung clutchless shifting. Okay, bago natin tapusin tong test ride na to, gusto ko muna i-shoutout ang Harupal Riders Club ng San Jose Occidental Mindoro. Shoutout sa inyo mga Mister Ride Safe always. Kung bago kayo dito sa channel at nagustuhan niyo yung mga ganitong klaseng content, huwag niyo kalimutan i-like and i-subscribe na rin sana yung channel natin. Um, don't forget to hit the notification bell para updated kayo every time na, na magpo-post ako ng video. Yun lang po, maraming maraming salamat ulit. It's your boy Mister Mischief signing out. Peace, y'all.